Gagawin nating roller to. Mm, yan. Alright. So yun na nga. So ngayon, proceed tayo sa step two. Pero ito yung gagawin natin, no? So yan. <laughs> Mamagicin natin yan, gagawin natin roller. <laughs> Kasi parang nagustuhan ko itong, ito, itong rotating na ano, mechanical, ano. Ito. Alright. So, tara, proceed tayo.
So dito mga amigo, no, tanggalin muna natin yung gulong para maputulan natin yung ano, mabawasan. Ayan. Tinanggal ko na. Tapos ngayon babawasan natin. Alright. So ayan. Magkabilaan, binawasan natin, ano, para magpantay naman. Tapos ngayon lalagyan natin ng flat bar, yung kasyang kasya dyan. Tapos ispatan natin yan mamaya maya. Yung sakto lang. Yan.
So ito na nga, no, uh, nagawa na natin tong D I Y na roller. Na welding na natin to. Tapos dapat dito ito lalagay yung ano, bearing. Pero may mali. Uulitin ko to. Ito yung first trial natin. Okay, nagkakamali tayo. Bakit kamo? Yan, no, ito kasi hindi siya straight, hindi siya gitna. So kailangan dapat na dito sa gitnang gitna siya para hindi tabingi. Di ba? So tanggalin ko ulit to. At least meron akong ano, first attempt nito. Alright, ito na yung gumagana sa utak ko. <laughs> Tanggal na. So grind ko ulit ito, linisan, tapos uh, gigitna ko na to. Alright, para hindi siya tabingi. Okay. Tapos na, na-center na siya. Gitna na. Alright. Oh. Kakat na ito, tapos susukatin sa ano kung gaano kataas ang distansya. Tapos bubutasan para lagyan ng bearing. Alright, so D I Y na roller. <laughs> So yun na nga, nagawa na natin to. D I Y na roller. Alright, so hindi pa siya totaling roller kasi wala pa siyang bearing. Ang lalagay natin is bearing. Ito, ito, ito. Ayan, ano. Ito kasi, dapat itong lalagay ko. Kaso maliit siya. Parang tignan nito, ang liit masyado.
Okay? So, itong nakita ko. Yan, ito to. Sakto lang siya dito. Ayan, sakto lang. May space siya sa taas. Right? Kahit na magaganyan-ganyan siya. Sakto lang siya. Diba? So, ang number nitong bearing is six two oh one. six two oh one. Kasyang-kasya lang sa one and a half by one and a half na tubular. Alright? So, ngayon, gagawa natin ito dito. Sinukat natin ng space. Spacing niya. Okay? Simula rito hanggang dito is meron siyang space na ano. Meron siyang space na one centimeter simula dito hanggang dito. one centimeter na, one centimeter. Tapos itong kapal nito is two millimeters. Tapos ang sinukat nating haba nito, itong lahat nito, meron siyang three centimeter. Ang total na ano dito is diameter three centimeter. Okay. Diameter na diameter yung isang ganyan. Ang radius kasi yung dito lang center to ganyan side. Yan ang radius, pero ang diameter is yung buo. Alright, so yun. Kakat natin to siya dito, simula dito hanggang dito is four point two centimeter. Alright, so lahat na yan ng spacing simula dito sa ilalim tapos papunta ibabaw. four point two centimeter. Alright. Tara, let's. So ito, nakat na natin. Ngayon, ang next step natin is bubutasan natin to. Yan, bubutasan para ito to. Lagyan natin ng bakal dito para mailagay natin to. Alright, para ganyan ganyan siya. Magulong-gulong na siya. <laughs> Alright. Tara. So ito na mga amigo, no? Yan, no? <laughs> Nagawa na natin, nalinisan na natin, nalinisan na natin, ayan, no? Malinis na. Tapos nag-cut tayo ng bakal. Ito, ito siya. Ang sukat nito is two point eight centimeter. Alright, yan. Pasok natin dito sa butas. Tapos ispatan natin. Siyempre sa gitna nito. Makukunin, kukunin natin yung gitna. Tapos pag naspatan natin yan, itong dalawang bearing, ilalagay natin magkabilaan. Yan. Tapos ang dulo nito, ispatan natin dito. Ispat. Yan, para hindi, hindi siya gagalaw. Diba? Ganun din sa kabila. Ispatan natin. Yan. May space siyang konti. Ganyan ang space niya. Ganyan. O, yan. Ganyan. Diba? So, ito kasi,
Pumasok lang bigla sa isipan ko. Kasi nagustuhan ko tong rotating ano niyo. Ito, ito. Umiikot-ikot. <laughs> Parang magandang gawing roller ka ako to. Pero hindi ko pa alam anong kahinatnan nito, anong kalabasan. Bali, bigla lang pumasok sa isipan ko. <laughs> Alam ko naman sasabihin niyo, merong nabibiling ganito, di ba? Oo, may nabibiling roller. Pero mas maganda kasing gawa mo, gumagana yung utak. <laughs> Kasi ito, nabibili ko lang ng eighteen pesos. Ito, eighteen pesos. Tapos bakal, ano, scrap scrap. Itong bearing, medyo mahal to dito sa amin kasi fifty pesos isa. Dito lang nabibili niya sa ano namin, lugar namin. Pero naka-order ako sa Lazada na ano, uh, mura lang, twenty-five pesos isa. So nakalahati, di ba? Grabing tubo. Pero okay lang yun. Uh, ano lang to natin, sample. Right, sample. So ayun. Subukan natin ano, spot para alam na natin anong kahinatnan. <laughs> Excited na ako anong kalalabasan nito para matapos na natin yung project. Alright. Tara, let's. Okay, so ito na yun, no? Ah. Alright, ayan, pantay naman, di ba? Pantay. Okay, tapos igalinisan. Tapos yun naman bearing lalagay natin dito. Okay, so tara. So ayan na, no? Ayan, no? <laughs> Nagawa na natin ang D I Y na roller. Ispatan muna natin tong bearing. Ito yung ispatan muna natin. Tapos dito, spot. Kasi susubukan muna natin kung iikot to dun sa ginagawa nating guide. Alright, tapos pag uh, okay, full weld natin to dito. I paikutan natin ng welding. Okay. Para siguradong hindi siya matatanggal. Okay. So, ayan. Alright. <laughs> So, ito na nga yung ano natin, no? Finished product. Ayan, no? Ayan. Yung D I Y na roller. Okay. Hanggang dito na lang, ano? At least kahit paano, eh, meron tayong nagawa na namang project. Eh, D I Y na roller. Sana nagustuhan nyo. May mga idea, may mga ano na pumapasok sa isipan natin, eh, gawin natin. Huwag tayong matakot na magkamali. Alright. So, hanggang dito na lang. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.